Ayan guys, luto na siya. Kainan na. Hello, hello. Good evening mga bay. Magluluto ako ngayon ng Japanese ramen. Ayan, ito muna. Yung taba, pa, palabasin ko muna yung mantika niya. Ayan. Hindi ko na siya lalagyan ng mantika kasi mataba na yan. Marami nang lalabas dyan. Yan lang oh. Ayan, lumabas na yung mantika niya. Ayan na, may mantika na na lumabas. Mas maganda kasi yung hindi masyadong maraming mantika. Ayan. No? Ayan na, medyo mapula-pula na siya. Pwede ko nang ihalo tong yung karne niya. Ito lang. Ayan. Halo-halo lang yan. Yan na. Hintayin ko lang na lalabas yung mantika niya. Saka ko igisa yung sibuyas at saka bawang dyan. Ah, pwede na yan. Ilagay ko na. Pwede ko na pagsabayin itong kamati. Ah, hindi pala kamati. Bawang at sibuyas. Yan. Mekos-mekos lang yan. Mekos-mekos. Yan. Ilagay ko na rin yung atsal. Yan. Halo-halo. Yan, lagyan ng toyo. Haluin. Ayan, halo na siya. Lagyan ng tubig.
Ayan. At hayaang kumulo yan. Ilagay ko na rin yung carrots para maluto siya. Ayan. May carrots. Halo ng konti. At pakukuluin. Ayan, kumulo na siya. Lagyan ng konting vetsin. At saka paminta. Ayan. Haluin lang natin. At saka ilagay na rin natin itong konting pasayan. Ayan. Hiniwa ko na siya ng maliit para marami. <laughs> Yan lang. Halo-halo. Ayan. Hanggang sa maluto. Bye, kumulo na siya. At ilalagay ko na ang aking fresh Japanese ramen. Ayan. one fourth kilo lang ito mga bay. Kasi pagdamihan, hindi naman mauubos kasi tatlo lang kaming kakain. Ayan. Hahaluin ko lang. Hindi ko na nilagyan ng Baguio beans kasi wala ako. Optional na rin yun. Depende sa inyo kung lalagyan nyo ba o hindi. Sa akin, kung ano lang ang meron, yun lang ang ilalagay ko. O, diba? Ang daming sahog ah. Sarap. Ayan. Mekos-mekos lang. Mekos-mekos. At ilagay ko na rin ang aking repolyo. Ayan. Mekos-mekos lang yan. Ayan na. Konting kembot. Halo-halo. Ayan. Napakasarap.
Ang hirap, ang hirap no pag ano, pag wala kang taga-video. Ikaw ang maghihiwa, ikaw ang magluluto, at ikaw pa ang nagvi-video. Oh my God. Yan. Napakasarap. Ayan guys, luto na siya. Kainan na. Sarap ng ulam namin ngayon mga bay. Ayan, napakasarap. O, diba? Luto na siya. Ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo rito at kakain na tayo. Ayan.